Good morning, good morning, good morning po mga kalaki. Alas 8 na po ng umaga. Gising ka na ba? <laughs> Baka nakatulog ka pa. Ito na po, bago po tayo lumabas ng bahay, ito na po ang mga 3-digit lucky numbers na pwede nyong ilaban sa STL, National at Lotto po. Ito na po sa mga mahilig dyan. Ito na po sa China, 902, Texas, 184, Israel, 355, Las Vegas, 269, Alaska, 103, Saudi, 258, Japan, 397, Italy, 060, Germany, 931, Korea, 216, Greece, 355, Canada, 242, Mexico, 708, Australia, 136, New Zealand, 258, India, 910, Philippines, 232, Thailand, 617, Taiwan, 751, Malaysia, 948, Dubai, 736, Hong Kong, 187, Singapore, 2296. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin. Ngayon pong 8 a.m. ng umaga. Ano pang hinihintay nyo? Ako po, tataya na rin ako ngayon. Kaya good luck po, ingat at suswertein sana tayo ngayong umaga.